Naisip nyo ba na kapag dumating ang unang lamig, tapos na ang panahon ng anihan sa inyong bakuran? Paano kung sabihin ko sa inyo na para sa ilang gulay, doon pa lang talaga nagsisimula ang pinakamasarap na bahagi? Ang bahagyang lamig ang nagpapalit sa kanila mula sa ordinaryo tungo sa pagkaing napakasarap at kakaiba. Ngayon, ibubunyag natin ang top seven na gulay na nagiging masarap, lalo na kapag nasayaran na ng lamig. Hindi lang ninyo matutuklasan kung ano ang sikreto sa likod ng kababalaghang ito, kundi mauunawaan din kung paano ang simpleng chemistry ng halaman ay nakakapagpaangat ng lasa sa inyong hapunan. Ano nga ba ang hiwaga sa likod ng natural na pagpapabuti ng lasa na ito? Sa totoo lang, walang salamangka rito, kundi purong siyensya at ang likas na mekanismo ng halaman para mabuhay. Kapag bumaba ang temperatura sa ibaba ng zero degrees Celsius, agad na isinasaaktibo ng mga halaman ang kanilang panlaban. Para hindi sila mamatay o masira sa lamig, sinisimulan nilang gawing asukal ang nakaimbak nilang starch. Ang asukal na may tubig ay mas mababa ang freezing point kumpara sa ordinaryong tubig. Ito ang nagliligtas sa mga selula ng halaman mula sa pagkawasak. At para naman sa atin, iisa lang ang ibig sabihin nito. Mas nagiging matamis at mas mabango ang gulay. Kaya naman, sa ating top seven, sisimulan natin sa isang gulay na sigurado akong pamilyar na pamilyar kayong lahat. Ito ang tunay na reyna ng hardin, ang simpleng puting repolyo. Makikita mo ito halos kahit saan at ito ang basehan ng napakaraming paborito nating putahe. Ngunit ang hindi alam ng marami, mayroon itong isang malamig na sikreto. Bago ang unang lamig, masarap din naman ang repolyo. Ngunit madalas, ang mga dahon nito ay medyo siksik at minsan ay matigas pa nga. Sa lasa, minsan ay may bahagyang pait, lalo na sa mga itaas na dahon. Ayos naman, pero parang walang wow factor. At dito na papasok ang kanyang kamahalan, ang ginaw. Ang unang banayad na ginaw na bumabalot sa bawat ulo ng repolyo ay nagpapasimula ng isang kakaibang proseso sa loob nito. Ang naipong almirol mula sa tag-init ay mabilis na nagiging simpleng asukal. Ito ay isang natural na depensa ng halaman, parang isang natural na antifreeze na pumipigil sa pagyelo ng mga selyula nito.
Para sa atin naman, isa lang ang ibig sabihin nito. Radikal na nagbabago ang lasa ng repolyo. Ang dating pait ay tuluyang nawawala. Sa halip, lumilitaw ang malinaw at kaaya-ayang tamis. Ang mga dahon ay nagiging napaka-crispy at napaka-juicy. Hindi na lang ito basta gulay, kundi isang tunay na delikadesa na inihanda mismo ng kalikasan para sa atin. Ang ganitong uri ng repolyo na nahagkan ng lamig ang itinuturing na perpekto para sa pagbuburo. Mas marami ang asukal nito, na ang ibig sabihin, ang proseso ng pagbuburo ay magiging mas madali at maganda ang resulta. Kaya naman, ang iyong binurong repolyo ay magiging napakasarap at dekalidad. Ngayon, dumako tayo sa isa pang kamag-anak nito na ngayon ay napakapopular at uso. Pinag-uusapan natin ang kale o simpleng kale kung tawagin. Ang gulay na ito ay matatag na kabilang sa listahan ng mga superfood at may magandang dahilan. Sagana ito sa bitamina at uh, micronutrients. Pero aminin natin, tuwing tag-init at simula ng taglagas, ang dahon ng kale ay medyo matigas at mahibla. At ang lasa nito ay madalas na may matapang na pait na parang damo na, aminin, hindi gusto ng lahat. Pero sa sandaling ang unang lamig ay dumampi sa kulot nitong dahon, isang tunay na milagro sa kusina ang nagaganap. Ang proseso ng pagiging asukal ng starch ay bumibilis at nagiging mas epektibo. Ang matitigas na hibla ay lumalambot at ang mga dahon ay nagiging kapansin-pansing malambot, halos malasutla. Pero ang pinakamahalaga, ang lasa. Ang pait ay napapalitan ng mas malalim, mas masarap at bahagyang matamis na lasa na may kaaya-ayang amoy ng nuwes. Kung nasubukan nyo na ang gumawa ng sikat na kale chips, subukan ninyo itong gawin gamit ang mga dahon na dumaan na sa lamig or hamog. Ang pagkakaiba sa tekstura at lasa ay talagang napakalaki. Mas nagiging malutong sila at wala ng kapaitan. Kaya para sa kale, ang lamig ay hindi isang pagsubok, kundi isang tiket sa pinakamataas na antas ng lasa na nagpapalit sa isang masustansyang gulay tungo sa isang masarap at pambihirang putahe. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang maliit na gulay na may komplikadong reputasyon. Ang tinutukoy ko ay ang Brussels sprouts. Para sa marami, ang pangalan pa lang nito ay nagpapaalala sa mga hindi kanais-nais na karanasan noong bata pa sila, yung mga sobrang lutong at mapait na maliliit na gulay. At alam nyo ba, Malaki ang naging dahilan ng masamang reputasyon na yan, pero lamang kung ito ay inani ng masyadong maaga. Bago pa dumating ang hamog na nagyelo, frost, ang Brussels sprouts ay talagang medyo matapang at mapait. Mayaman kasi ito sa sulfur compounds na kapag hindi tama ang pagkaluto ay nagbibigay ng kakaibang lasa at amoy na yan. Pero kapag nadampi na ng unang hamog na nagyelo ang mga siksik na ulo nito, magbabago ang lahat. Isang malinaw na ehemplo ito ng pagbabagong anyo ng gulay. Ang hamog na nagyelo ay nagsisilbing natural na pampatanggal ng pait. Pinipilit nito ang halaman na gumawa ng asukal na hindi lang nagtatago ng hindi kaaya-ayang lasa, kundi tuluyang binabago ang buong lasa nito. Nawawala ang kapaitan at lumilitaw ang kahangahangang samut-saring lasa. Malambot na tamis, bahagyang lasang pampalasa, at ang pinakamahalaga, isang malinaw at kaaya-ayang lasang mani. Kung ibabake mo ang mga ito sa oven na may kaunting mantika, makukuha mo ang isang tunay na putaheng pang-restauran. Kaya naman, ito ang pagkakataon na dapat nating bigyan ng pangalawang pagkakataon ang gulay na ito. Pero lamang pagkatapos ng unang lamig. Sige, tapos na tayo sa repolyo. Ngayon, humukay naman tayo ng mas malalim sa literal na kahulugan. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang karot. Ano pa ba ang bago rito? Masasabi mo, matamis na nga at malutong ang karot at mahal na natin ito mula pa pagkabata. Maraming nagmamadaling anihin ito mula sa kanilang mga taniman bago pa man dumating ang unang lamig sa takot na masira. Ngunit isa itong malaking pagkakamali. Dahil ang banayad na lamig na bumabalot sa ibabaw ng lupa ang siyang gumagawa ng pambihirang bagay sa karot. Ang proseso ng pagdami ng asukal na ating nabanggit ay umaabot sa pinakatuktok nito sa ugat gulay na ito. Para bang nagpasya ang kalikasan na kunin ang matamis ng gulay at gawin itong tunay na panghimagas. Ang lasa ay hindi lang basta matamis, kundi malalim, puro, at may malinaw na lasa ng karamelo. Ang ganitong uri ng karot na hinukay mula sa lupang bahagyang nagyelo ay halos kasing tamis ng candy sa panlasa.
Nawawala maging ang kaunting bakas ng lasang damo o pait na minsan nating nararanasan, iniiwan lamang ang purong likas na tamis. At alam ba ninyo kung paano mas maipapakita ang sarap nito? I-bake lamang ito sa oven, lagyan ng kaunting olive oil at budburan ng asin. Hindi ninyo kailangan ng pulot o asukal. Ang natural na asukal ng karot mismo ang magiging karamelo na lumilikha ng napakasarap na balat. Ito ang perpektong halimbawa kung paano ang isang simpleng gulay ay nagiging isang pambihirang pampagana, salamat lamang sa kaunting pagdampi ng lamig. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang kapamilya ng karot na hindi gaanong sikat, pero kasing interesante. Ito ang parsnip. Dito sa atin, hindi ito kasing sikat ng karot at marami ang hindi na bumabalik dito matapos tikman ng isang beses. Madalas itong ilarawan bilang matabang, mas starch na ugat gulay na may kakaibang lasang parang gamot. At malamang ang mga nagsasabi niyan ay nakatikim lang ng parsnip na inani bago pa man dumating ang matinding lamig. Ang parsnip ay isang gulay na hindi lang dapat, kundi halos kailangan ng lamig para ganap na lumabas ang tunay nitong lasa. Bago ang pagyelo, totoo nga na maaari itong maging medyo matigas at mas starch. Pero sa oras na bumaba ang temperatura sa zero degrees, doon nagsisimula ang tunay na mahika. Pinapabilis ng lamig ang proseso ng enzymes na naghihiwa-hiwalay sa komplikadong starch at ginagawa itong simpleng asukal. Pero hindi lang ito tungkol sa tamis. Ang lasa ng parsnip ay nagiging napakakomplikado at may iba't ibang layer. Nagkakaroon ito ng lasang may halong pampalasa, nuwes, bahagyang lasang lupa, at may pahiwatig pa ng bulaklak. Nawawala ang anuman nitong pagkapakla at ang ugat gulay ay nagiging napakabango. Ito ay perpekto para sa makakapal na sopas pure ng taglagas at taglamig. Ang ganoong sopas na gawa sa parsnip na dumaan sa lamig ay magkakaroon ng malambot na tekstura na parang seda at isang napakayamang, nakakainit na lasa na imposible mong makuha mula sa gulay na inani noong tag-init. Ito ay isang tunay na handog ng kalikasan para sa mga mahilig sa masasarap na pagkain. Babalikan natin ang mga gulay na madalas nating binabalewala, itinuturing na masyadong simple o kaya'y walang lasa. Ang tinutukoy ko ay ang turnip at ang malapit nitong kamag-anak, ang rutabaga. May reputasyon ang mga root crop na ito na may matapang at kakaibang lasa, na may halong pait, Kadalasan, ang matinding lasang ito ang nagpapalayo sa mga modernong mahilig sa pagkain na mas sanay sa malumanay na panlasa. Pero, tulad ng nahulaan nyo, mayroon tayong lihim na sandata laban sa matinding lasang ito, at ito ay muling ang lamig o frost. Para sa ba turnip at rutabaga, ang paglamig o pagyelo ay hindi lamang isang pagpapabuti, ito ay isang ganap na pagbabago. Kumikilos ang lamig bilang likas na panlambot at pampatamis. Epektibo nitong pinabababa ang mga sangkap na responsable sa pait at tapang ng lasa. Malaki ang papel ng proseso ng pagiging asukal ng starch dito. Kaya naman, pagkatapos ng unang mga lamig, nakukuha natin ang isang gulay na lubos na naiiba. Ang matapang na lasa ay naglalaho, nagbibigay daan sa malambot, halos creamy na tamis. Ang tekstura nito ay nagiging mas pinong-pino, nawawala ang pagiging magaspang at hibla-hibla. Kung nasubukan nyo na ang steamed turnip mula sa isang tradisyonal na pugon ng mga Ruso, malalaman nyo na iyon ang sekreto, ang matamis, niyelo na lasa. Subukang gumawa ng simpleng apuri mula sa ganitong turnip o rutabaga na may mantikilya. Magugulat kayo kung gaano kapinong-pino at kasiya-siya ang lasa ng nakalimutang root crop na ito. At ang panghuli sa ating listahan ngayon ay isang gulay na marahil marami ang hindi mag-iisip na iwan sa lupa tuwing taglamig sa pangambang mabulok lang ito. Ito ang eleganteng at mabangong leek. Pinahahalagahan natin ito dahil sa mas banayad at pinong lasa nito kumpara sa karaniwang sibuyas. Ngunit kahit ang pinong lasa nito ay pwedeng mas paigtingin pa. Bago pa man dumating ang hamog na nagyelo, ang leek ay may kaaya-aya. Ngunit medyo matapang pa ring anghang na lasa ng sibuyas. Maganda ito sa maraming putahe, pero minsan ay masyadong diretsahan o nangingibabaw. Ang istruktura ng puting bahagi nito ay siksik at matatag. Ngunit sa sandaling kumapit ang unang hamog na nagyelo sa lupa, nagaganap ang isang kamangha-manghang pagbabago sa leek, tulad ng sa ibang gulay na nakita na natin. Dahil sa lamig, nagko-concentrate ang asukal sa halaman at ito ay lubos na nagpapabago sa lasa nito.
Ang labis na anghang na iyon, na karaniwan sa pamilya ng sibuyas, ay nawawala o nagiging bahagya na lamang. Ang lasa ay nagiging hindi kapani-paniwalang banayad, malambot at talagang matamis. Hindi na ito simpleng sibuyas, kundi isang pino at masarap na gulay na may komplikado, halos malakrim na aroma. Ito ang nagiging perpektong sangkap para sa mga putahe kung saan kailangan ng banayad at hindi nangingibabaw na lasa ng sibuyas. Isipin na lang ang sikat na French onion soup o ang klasikong leek at patatas na cream soup na inihanda gamit ang ganitong hinamog na leek. Ang tamis at lambot nito ay magdadala sa isang simpleng putahe sa panibagong antas. Aba, ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ang hamog pala ay hindi kalaban ng ating ani, kundi isa palang master chef para sa iyong hardin. Gumaganap ito bilang natural na pampalasa. Inilalabas ang tunay na sarap ng mga gulay na akala natin ay ordinaryo lang. Isang kamangha-manghang halimbawa kung paano ang kalikasan mismo ang lumilikha ng perpektong kondisyon para sa pagluluto. At dito na nga pumapasok ang pinakasukat, ang mga gulay na dati nating iniisip na mapait, matigas o pangkaraniwan lang, ay naglalabas ng panlasang bagong-bago at tila isang delicacy. Ang mapait na Brussels sprouts ay nagiging malambot at nagkakaroon ng lasang mani. Ang simpleng karot ay nagiging natural na caramel at ang matigas na kale ay lumalambot na parang may mahika. Pero hindi ito mahika, kundi isang matalinong paraan ng pagpapatuloy ng buhay ng halaman na kung gagamitin natin ng tama ay makakabenepisyo sa atin. Kaya sa susunod na makita mo ang hamog sa iyong hardin, huwag ka nang malungkot. Malamang ang hapunan mo ay mas lalo lang sasarap. Gamitin ang kaalamang ito upang mas maging malikhain sa pagluluto ngayong taglagas at taglamig. Salamat sa panonood hanggang dulo ng video na ito. Kung may natutunan ka ngayong bago at kapaki-pakinabang, mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang iba pang mga kawili-wiling kaalaman mula sa mundo ng kalikasan at pagluluto. At ikaw, anong mga gulay ang paborito mo ngayong taglagas at taglamig? Baka mayroon ka pang sariling sikreto sa paghahanda sa kanila matapos mahamog? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section.